Mga artistang single mom noon na happily married na ngayon, part one. Number one, Ellen Adarna. Sa dalawang taong romantic relationship ng dalawa ay nagkaroon sila ng anak ng aktor na si John Lloyd Cruz na si Elias Modesto, at noong November eleven, twenty twenty-one ay masayang kinasal si Ellen sa kapwa niya aktor na si Derek Ramsey. At noong October twenty-four ay nagulat ang mga netizens dahil nagpost ang kanyang husband na si Derek na nanganak na ang kanyang asawa na si Ellen sa kanilang first child. Sa ngayon happily married na ang dalawa kasama ang kanilang anak. Number two, Jennylyn Mercado. Si Jennylyn Mercado ay nagkaroon ng anak sa kapwa niya artista na si Patrick Garcia, at pinangalanan nila itong Alex Jazz at pinanganak noong August sixteen, two thousand eight. At noong November fifteen, twenty twenty-one ay masayang kinasal ang actress sa isang civil wedding ceremony sa longtime boyfriend niya na si Dennis Trillo at mayroon na silang anak na babae na si Dylan Jade Trillo. Number three, L J Reyes. Si L J Reyes ay nagkaroon ng anak sa aktor na si Paulo Avelino. Pinanganak niya ang kanilang baby boy na si Ethan Aquino noong July twenty-four, twenty ten, pero nagkahiwalay ang dalawa. At sa ikalawang pagkakataon muling umibig si L J sa kapwa niyang artista na si Paolo Contis at nagkaroon din sila ng anak na isang babae na si Summer. Pinanganak niya ito noong January four, twenty nineteen, pero naghiwalay rin ito. At noong October eight, twenty twenty-three ay masayang kinasal ang actress na si L J Reyes sa non-showbiz niyang boyfriend na si Philip Evangelista sa Easton, New York.